Sarap dito, gamot.
Gamot sa mata mo. Lagyan muna natin ng asin yung mga katawan
Lulubog tayong dalawa.
Ay!
Lubog tayo ah. Yan mo. Yun. Oh, lulubog. Lubog tayo. One, two. One, two, three.
Ron, Ron. Ron. Jessa, sabi ko dito na baka umiyak. Gusto ni Uno sa pool, kaya lang baka umiyak si Jessa. Ay, huwag umiyak si Mami mo. Ayun, banana boat. Bago yan nilang yung bilog na yan, no, Arian.
Disco boat yan.
Ah,
Ayun, ikot. Tapos, ayan yung,
Nakakaliw yan.
Sa tubig, tapos umiikot na gano'n. Disco. Di ba si Aisha iyak dyan? Naliyo?
Talaga. Gusto mo mag-bike din sa ano, tubig? Lulubog ako. Jessa, yung bike.